Alright guys, welcome back to my YouTube channel once again. <clears throat> So ngayon, magre-review tayo ng dashcam. So I bought this kay Shopee around 1,400 pesos ang sa naalala ko. So yan, unbox natin siya para makita nyo. Hindi ko sure kung paano i-pronounce, pero yung brand niya is <clears throat> G, is it Jiekemi? Giekemi? Jiekemi, parang ganon. So, nag-research kasi ako kung ano yung pinaka abot kaya na 3-way dashcam na may built-in application and Wi-Fi. So, ito yung pinaka nakita ko kasi yung iba, like other brands, mahal nila. Nag-range from 3K to 10K or mga ganon yung presyo nila, and for me it's too much. So tatry natin to ngayon. Ayan. Unbox natin siya. So bali si seller from Shopee, meron na siyang libreng SD card which is 32 gigabytes. So ito yung rear camera niya. Ang in-order ko kasi yung may rear camera para 3-way talaga siya, no? So yan, yan yung memory card niya, SanDisk yata yan, 32 GB. And <clears throat> yeah, makikita nyo dyan sa video, iti-tear down ko one by one yung mga laman. Okay. So, yan. So far, yan, SD card yan, 32 gigabyte, no? So nakikita nyo. Okay, so yan siya. Yan yung pinaka-box niya. Yan, ayan yung itsura ng pinaka-dashcam, no? Yan, Jiekemi. Jiekemi? I'm not sure kung paano i-pronounce. Yan, so unbox natin siya, no? Medyo ano lang, tight lang yung box ng mga panahon na yan. Yan pala yung feature niya. Ayan, may wide angle, 4K, Wi-Fi, GPS. Yan. 2-in-1, magnetic mount, tsaka yung isa. Okay, yung laman niya yan. So, may, yan, may, of course, the manual. Yan, manual niya. Tapos yung pinaka dash cam. Yan. So, ito, yan yung power supply, I believe. Yeah, nilalagay sa cigarette port. Cigarette lighter port. And ito yung pinaka dash cam natin, no? So, makikita nyo, napakaganda ng itsura, no? Pwede na sa 1.4. Yan siya. And then, yung isa dyan na kukunin ko or bubuksan natin is, yan yung para sa loob. Kasi yung Yung camera na yan is separate siya. Actually, pwede mo siya i-unplug kung gusto mo. Gumagana siya using mini HDMI. Ayan siya, no? Maganda rin yung itsura. Mukhang classy yan. Mini HDMI siya. So, sinasaksak lang siya doon sa... Basta may saksakan siya, makikita nyo naman doon. And basically, yan. That's it. And then ito yung rear cam. Yung rear cam niya, natuwa ako kasi hindi siya ordinary na rear cam camera lang. Medyo malaki siya. Ayan, no. So, yung resolution nito is harap 4K. 4K siya. Tapos sa likod ay, sa likod tsaka sa loob ay 1080p parehas. So as you can see, ito yung day shot natin. Papakita ko lahat sa inyo yung angle niya. Ito kasi nasa garahe ako that time, no? So ito yung pinakaharap. Tapos makikita nyo yung sa loob. Yan. Okay. Sorry, magulo yung sasakyan. Pero meron din siyang night vision. So kapag maliwanag ang paligid niya, hindi nag-enable definitely. So as you can see, colored pa siya, no? So yan, maganda yung itsura. Na-install ko na siya ngayon. Or yan, as you can see. Yan, winire tuck ko na lang para ma-make sure na hindi makalat yung wires. Ito naman yung sa likod. Ayun, sa likod okay din, not bad din. Ang gusto ko lang naman kasi is ma-make sure na masasapul ng dashcam natin yung, alam mo na, mga kamote sa likod. <clears throat> Yan. So, for me, malinaw na yan. Siguro maalikabok lang yung windshield ko kaya ganyan yung itsura. And then, ito naman yung sa night driving. Sa harap yan. Tapos, ito ako. Ayan, sa loob. So, ayan, naka-activate yung night vision ata. And then, ito yung sa likod. Ayan. So, yun. Quick review lang to. Maraming salamat. Follow for more.